<laughs> Imo man nagisimhot akong tiil, anak. Ha? Imo man nagisimhot akong tiil. Kakatol sa akong buko-buko, anak. Oy, gipaak lamok, anak. Gipaak sa lamok ang akong kuan, anak. Tiil, anak. Sige lang kakatog. Bless mama usabi. Bless Mama Lisa, taga Santo. Kaluyan sa Ginoo akong anak nga gwapo. Mag-say good morning ka, anak, bi. Papi, say good morning to your viewers. Papi anak, papi, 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 papi anak, papi, papi. <laughs> Artistahon mo ka na ko. <laughs> Papi, papi anak, papi, papi anak, papi, papi anak, papi, papi, baby, papi. <laughs> Artistahon mo ka, anak eh. Artistahon. Utururutu, achiri chiri chi, achang achang. Hala, hala anak. Kinsa ron, anak? Nay nagpasounds, anak. Oo, anak. Namati ka? Ano nagpa-sounds? Uy! <laughs> Nay nagpa-sounds? Kabati ka, iho? Di kay maklaro, anak. Murag ang motor to'y nagpa-sounds, anak. Oo, anak. Ang motor to'y nagpa-sounds, anak. Yan, mga palangga, oh. Binuksan ko ang bintana. Hindi pa lumalabas yung haring araw. Ang lamig. Ang lamig ngayon, guys. Grabe. Hindi. Eh, isinara ko balik yung ano, yung bintana, guys, kasi ang lamig. Parang may yelo. <laughs> Sobrang lamig, guys, kasi may bagyo. Pero oh, may low pressure. May low pressure, mga palangga. So hindi pa ganap na bagyo. Low pressure pa. So good morning, good morning. Happy, happy blessed Saturday sa atong tanan, guys. So ito po si Papi, guys, napakalambing at napakabait na aso. So <clears throat> mamaya, mga palangga, mamaya ko pa sila pakakainin kasi maaga pa naman. Maaga pa naman dito, guys, so mamaya ko pa sila pakainin. So good morning, good morning. It's Saturday, Today is August 16, 2025, guys. As usual, this is Puppy's update. Dito lagi sa loob ng bahay. Yan po, mga palangga. Sa bahay lang kami palagi magkukontent kasi safety po kami dito sa bahay, guys. 99% safety po kami, mga palangga. Ayan oh, nag-love si Papi oh. Naglalambing si Papi, guys. Oh, kapinangga gid ni akong itoy oh. Pinangga gid kay ning Mama Lisa oy. Grabe ni kapinangga akong itoy oy. Papi gid ni oy, Papi, Papi, pinangga, pinangga. <laughs> Kapinangga sa akong itoy nga love ni Mama oy. Grabe naman ani kapinangga pud noon oy. Love naman kay ning Mama Lisa ni akong anak noon. Ayan, good morning, guys. As usual, this is Papi's update. So, dito lang kami sa loob ng bahay palagi, guys. Kasi bihira lang po kami lumalabas ni Papi. Kasi matatakot po ako, maraming mga gala na aso ngayon na mangangagat. So, mas safety po kami dito sa loob ng bahay, guys. So, good morning. Happy Saturday. Today is August 16, 2025. So, ito po muna ang update ni Papi, guys, sa loob ng bahay. Ito po si Papi naglalambing, oh. Tingnan niyo po, guys. Yan. So, ayan. Thank you for watching. Bye-bye. I love you all, guys. Mwah. Thank you, thank you everyone here.